Aklat ng Mga Lihim, Episode anim, Ang Paglalakbay ng Kamatayan. Dapat itong maunawaan na ang kamatayan ay hindi ang katapusan, ngunit isang paglalakbay na nagresolba sa patutunguhan ng kaluluwa. Ang kahalagahan ng kamatayan ay ang pag-unawa kung ano ito at kung saan ito pupunta. Kung ang kaluluwa ay nagtataglay ng mga marka ng paglabag o kasalanan na taglay ng laman, ito ay nakatatak sa kaluluwa. Kapag nakita ang mga ito, ang kaluluwa ay itinapon pabalik sa lupa, na pinipigilan ang mga kaluluwa na bumalik sa lumikha nito. The Book of Secrets, Episode six, The Journey of Death, nagbibigay ng mahahalagang impormasyon sa kung ano ang nauuna sa kamatayan, kung ano ang nangyayari sa sandali ng kamatayan, at kung ano ang maaaring o hindi maaaring taglayin kapag sila ay namatay. Ang kaalamang ito ay mahalaga sa sinuman, dahil ang talakayan tungkol sa kamatayan ay napalitan ng mga kwento ng malapit kamatayan na mga karanasan na hindi kamatayan. Dahil ang kamatayan ay permanente at hindi maibabalik ng walang medikal na paggamot o interbensyon ng isang himala. Alam kung ano ang iniiwan mo sa Earth at kung ano ang naiwan. Nangangailangan ng pag-unawa sa nakasulat na salaysay kung ano ang nangyayari sa kaluluwa pagkatapos ng kamatayan na inilarawan sa dalawa Esdras pito pitumpu't lima tandang bawas isang daan at isa. Ang mga pangunahing tagubilin bago umalis sa lupa ay kapaki-pakinabang at nakaaliw sa marami, dahil ito ay nagdaragdag sa kaalaman na ang lahat ay ginawa upang matugunan ang anumang mga alalahanin. Ang Aklat ng Mga Lihim, serye, Pangunahing Instruksyon Bago Umalis sa Daigdig, ay magbibigay ng kaalaman para sa sinumang malapit o malapit nang umalis sa mundo. Ito ang aral kung paano mamuhay ng walang takot, at sa pamamagitan ng pag-unawa na handa ka sa anumang pangyayari o pangyayari, at matutong mamuhay sa kasalukuyan, dahil kung aalis ka sa isang kisap-mata, mabubuhay ka magpakailanman. Dapat itong malaman na ang paglalakbay ay hindi kailangang magsimula ng walang kaalaman sa paglipat, o ang mga kahihinatnan ng nakasulat na salita na naghihikayat sa lahat na makamit ang tagumpay laban sa kamatayan, gaya ng nakasulat sa isa Korinto labinlima oras limampu't lima minuto. Ang pag-alis ng tibo ng kamatayan, pagbabawal sa kamatayan sa pagkuha ng iyong kaluluwa, at pinapayagan ang kaluluwa na bumalik sa lumikha nito kapag umalis ka sa Earth. Gaya ng nasusulat, ang kapangyarihan ng kamatayan ay hawak ng pinuno ng lupa Yi, ang Diablo. Ang kapangyarihang ito ay may anyo ng isang balabal na umaabot sa lahat ng sulok ng mundo na isinusuot ng Diablo, at ginamit bilang lalagyan ng mga kaluluwang nakolekta nito. Ang nakasulat na salita ng Apokalipsis dalawampu oras labintatlo minuto ay naglalarawan ng kamatayan at ang impyerno ay walang laman ang mga kaluluwang taglay nito, at ang kamatayan at impyerno ay itinapon sa lawa ng apoy. Ang hindi nakasulat, ngunit binibigyang diin sa isa Korinto labinlima oras limampu't lima minuto ay ang layunin na makamit ang tagumpay laban sa kamatayan, ay upang pigilan ang kamatayan sa pag-angkin sa iyong kaluluwa kapag ikaw ay namatay. Kung kukunin ng kamatayan ang iyong kaluluwa, kung gayon ito ay mapipigilan sa paglalakbay upang bumalik sa lumikha nito.
Ang hindi alam ay ang sinumang hindi tumutupad sa kanilang layunin sa buhay, at kung ang kamatayan ay kukuha ng kaluluwa, inaalis nito ang ulo mula sa espiritung katawan. Ang ulo ay ilalagay sa loob ng balabal ng kamatayan kasama ng mga nakolekta mula noong ito ay pumasok sa mundong ito. Ang inukit na batong relief na ito ay isang halimbawa ng isang higanteng may isang bag ng mga nahuli na tao, na may halimbawa ng paghahampas at pagsigaw ng mga tao. Ang mga kahihinatnan ng hindi pagtupad sa isang layunin ay ang kamatayan ay ang walang hanggang kaparusahan, kung saan inaalis ng kamatayan ang ulo mula sa espiritung katawan, at ang walang ulo na espiritung katawan ay gumagala sa lupa hanggang sa pagkawasak nito. Mag-subscribe sa channel na ito para maabisuhan, at magbigay ng like o komento, dahil ito ay makikinabang sa iyo kapag nagpasya kang matutunan ang mga pangunahing tagubilin bago umalis sa daigdig. Maging mandirigma, talunin ang kamatayan, at pigilan ito sa pag-angkin sa iyong kaluluwa. Mag-subscribe sa Patreon I U L link. Playlist ng World of the Damned series I U L link. Mga tanong, info at partnership america dot org.